Hi.
Hello.
Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Kristo, nandito po tayo sa pagpapatuloy ng gawain. Walang iba ang pakikibahagi ng tinatawag na salita ng Diyos. Meron po tayong mga sitas ngayon. Para sa atin po, ordinaryo na lang yung sitas. Sabi sa Tagalog, pangkaraniwan na lang. Palaging naririnig. Pero, ano po ba ang kaugnayan ng sitas para sa bawat isa sa atin? Ngayon po, meron pa tayong isang aralin. Sabi po dito sa unang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo. Sa Kapitulo 2, versikulo 1 hanggang 15. Medyo mahaba-haba po ito. Pero, hihimayin natin. Ang sabi po ay ganito. Unang-una, sa lahat ng mga bagay ay iniaral ko na manaing, manalangin, mamagitan at magpasalamat na patungkol sa mga tao. Bakit po ito'y sinasabi ni Apostol Pablo kay Timoteo? Sapagkat si Timoteo po, kumbaga, nasa kabataan pa noon. Wala pang sapat na sa kanyang sarili na kaya niya nang gampanan ang isang bagay, kaya siya'y sinusubaybayan ni Apostol Pablo sa pamamagitan ng mga aral. Ano yung manaing? Yung pagdaraing. Sa makatuwid bagay, nandyan yan lahat yung mga problema, mga pagsubok, nakalatag o nasa harapan natin. Dapat yan sinusurrender natin sa Diyos. Yan yung mananaing. Halimbawa, exam ngayon sa eskwelahan, may kakarapin tayong examination. Idaing natin. Panginoon, oh, ito na yung panahon na mag-i-exam po ako.
Pagkakatiwala natin sa Kanya para buksan ang ating pag-isip, bibigyan tayo ng karunungan at kaalaman para maunawaan natin yung mga questioner. Ganyan po yung pagdaing. Lahat ng mga karanasan natin, mga problema, idudulog natin sa pamamagitan ng daing. Manalangin. Ano po ba pagkaiba ng manaing sa manalangin? Ang manalangin, walang iba, yung pagluwalhati sa Diyos, papurihan siya. Kung aralin natin yung panalangin na tinuro niya, Ama namin, nasa sambahin ang pangalan mo, dumating, gawin ang iyong kalooban. Yan ba'y ginagawa natin? Sinasamba ba natin siya? Yung kalooban niya ba, sinusunod ba natin? Marahil, kung iyan po ay hindi natin ginagawa, hindi pa natin nasusumpungan ang pinakakahulugan ng panalangin. Mamagitan. Kapag ba meron isang tao nagtanong sa atin, paano bang gagawin ko para makakunik ako sa Diyos? Nagtuturo pa tayo sa kanila ng guidance o pamamaraan nang sa ganun matuto ang ating kapwang manalangin. Dapat po, tayo yung konektor ng tao para makarating ang kanyang panalangin sa Diyos. At magpasalamat na patungkol sa mga tao. Dapat po lahat ng bagay na ating tinatanggap, ay maliit man yan o malaking pagpapala, ipagpasalamat natin yan sa Diyos. Sapagkat ipinanganak na tayo dito sa ibabaw ng sanglibutan, wala namang dala-dala, saan lahat ng galing yun? Ibig sabihin, pagpapala lahat ng Diyos ang ating mga tinatanggap. Kaya karapat-dapat na tanggapin niya ang pagpapasalamat natin sa Kanya. Dahil yung buhay lang na ipinagkaloob na magkaroon tayong hininga at makita natin yung kaliwanagan ng sanglibutan, isang bagay na pagpapala ng Diyos. Lalong-lalo na yung pagkalooban tayo ng magulang na mabuhay hanggang sa umabot tayo sa edad na ito. Lahat ng yan, ipagpasalamat natin sa Diyos. Ang mga hari at ang lahat ng nasa mataas na kalagayan upang tayo'y mga buhay na tahimik at payapa sa buong kabanalan at kahusayan.
Kaya po kung pag-aralan natin, hindi lang po para lang sa atin, kundi <clears throat> mula sa kataas-taasan, sa mga hari, sa pangulo natin, dapat po makarating sa kanila. Totoo, nasa mababa tayong talagang ano, magiging kaugnayan natin sa kanila. Hindi ba meron tayong panalangin para sa kanila? Na dapat kalakip palagi sila sa ating mga kahilingan at panalangin sa Diyos. Ito'y mabuti at nakalulugod sa paningin ng Diyos na ating tagapagligtas, na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao ay mangaligtas at mangakaalam ng katotohanan. Ang kaligtasan po, hindi lang po sa pamamagitan ng pananalig. Kung maalala natin, sabi, gayon na namang pagsinta ng Diyos, ibinigay niya kanyang bugtong na anak upang sino man sa kanya huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yun po, nilatag pa lang. Pero yung pananampalatayang yun, sa makatuwid baga, yung pagpapahalaga natin ng pag-alay ng ating dakilang Panginoon ng kanyang buhay, na kaya niya sinakripisyo ang kanyang sarili dahil sa atin, para magkaroon tayo ng opportunity doon sa buhay na walang hanggan. Offer yun ng ating dakilang Panginoon. At yung kanyang aral, yun naman ang magpapatibay sa atin. Nang sa ganon, magtagumpay tayo dito sa ibabaw ng sanglibutan. Sapagkat dalawa pong aral ang nandito sa ibabaw ng sanlibutan. Aral na makasanlibutan at aral mula kay Kristo. Ang aral mula kay Kristo, ito na yung ebanghelyo. Yung sa sanglibutan, nandiyan na yung mga sa science, kung ano-anong mga ideya na mula din sa tao na pinaniniwalaan natin. Gaya ng tinuturo tungkol sa mass, gravity, kung ano-ano pa. Kung unawain natin, sa science ano tinuturo? Maalala niyo ng isang linggo, sabi, ang mundo bilog. Sa science yun. Pero pagdating dito sa Bible, flat earth. May pundasyon. Ibig sabihin, 6 na araw pa lang, tapos na. Hindi evolving na nagbabago. 6 na araw po, tapos nang ginawa ng ating dakilang Panginoon ang lahat ng bagay.
Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Ibig sabihin, ito yung Diyos, dito tayo. Kahit anong gawin natin panalangin o daing, kapag hindi natin sinambit sa dulo yung pangalan ni Jesus o yung tinatawag na tagapamagitan, hindi makakarating sa Diyos ang ating panalangin. Kaya palaging sinasabi yan sa ulihan, ang lahat ng ito'y aking idinadalangin sa pangalan ni Hesus Kristo para makarating sa Ama ang ating mga pagsusumamo at pananalangin. Na ibinigay ang kanyang sarili na pangtubos sa lahat na pagpapatotoong mahayag sa sariling kapanahunan. Totoo po, sa ngayon, hindi pa nahahayag. Ang alam lang natin, kwento, nababasa sa Bible. Na ang ating dakilang Panginoon, ibinigay ang kanyang buhay para sa bawat isa sa atin. Hindi pa nahahayag dahil hindi pa natin nakikita ng ating mga mata. Pero may tamang panahon. Sabi nga dito, mahahayag sa sariling kapanahunan. Bakit sinabi sariling kapanahunan? Bakit hindi sa panahon na darating? Kung maalala natin, saan ba nagmula ang panahon? Hindi ba kay Kristo? Nung hindi pa ipinapanganak si Kristo, wala pa namang kalendaryo. Wala pa namang basihan kung ano ang gulang ng tao. Pero, nung mamatay si Kristo, nagkaroon na ng kalendaryo. Nagkaroon na ng batayan. Halimbawa, pagkatapos mamatay si Kristo, 6 na taon, o kaya 6 AD. E ngayon, anong taon na? 2024 AD. Ibig sabihin, pagkamatay ni Jesus, 2024 years na ang nakalipas. At bago naman siya ipinanganak, o before Christ, yung BC, before Christ, kaya naman sila nagbilang paatras. Kaya kung titignan natin, alin ang mas matagal na? Yung 5 BC o 10 BC? Mas matagal na yung 10 BC dahil paatras sila. 10 taon na bago ipanganak si Jesus. Kaya may sarili siyang panahon, sa kanya nagmula ang panahon. Pati yung pagkakaroon ng pinakaunang pagpapatala o census sa panahon din ng ating dakilang Panginoon.
Ano sabi ni Apostol Pablo? Na dito'y itinalaga ako na tagapangaral at apostol, guro sa mga Hentil sa pananampalataya at katotohanan. Kaya po ang evangelio nakarating na sa ating mga Hentil dahil kay Pablo sa pamamagitan ng kanyang mga sulat na binabasa natin. Ibig ko nga, ang mga tao'y magsipanalangin sa bawat dako na iunat ang mga kamay na banal na walang galit at pakikipagtalo. Ibig sabihin, ang pananalangin pala, hindi lang pupunta ka ng simbahan para manalangin. O kaya, kung may lakad ka lang, o kaya may hinihingi lang. Hindi, sabi dito, lahat ng dako. Kahit tayo man nakahiga, nakaupo, naglalakad, nakatayo, kung ano man ang ating ginagawa, manalangin tayo. Ano ang tinuro ng ating dakilang Panginoon sa pananalangin? Kung ikaw nga'y mananalangin, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pintuan, manalangin ka sa iyong Ama na nasa lihim. Kaya yung pananalangin, sasara natin yung mga pintuan ng ating pagkatao, sa makatuwid baga yung mata, yung tainga, yung ilong, yung bibig, at manalangin tayo ng lihim. Ibig sabihin, hindi naririnig ng ating kapwa ang ating panalangin. Dahil iba naman ang kahilingan niya sa kahilingan natin. Na iunat ang mga kamay para papurihan ang Diyos. Walang galit at pakikipagtalo. Dapat malinis ang ating puso. Kung meron tayong pinagdaanan na kagalit o nakipagtalo tayo, dapat yan po muna ihingi natin ng tawad. Baka sakaling pakinggan ng ating mga panalangin. Gayon din naman na ang mga babae ay magsigayak ng mahinhing damit na may katimtiman at hinahon, hindi ng mahalagang hiyas ng buhok at ginto o perlas o damit na mahalaga. Ibig sabihin, ang pagsamba pala, hindi pala pasikatan ng lahat ng kasuotan.
Meron yan. Maliban sa meron ng pangloob, may blazer pa. Kundi yung kahinhinan. Ano ba ang laman ng puso? Bakit tayo naririyan, nakaupo at nakikinig sa ebanghelyo o kaya nagsasamba? Kaya hindi po sa pamamagitan ng mahalagang hiyas ng buhok, yung mga nakalagay dyan sa buhok, kung may kwintas pa yan na ginto o perlas, hindi po yan ang pinagbabatayan. Kundi yung isang katimtiman at hinahon. Mahirap kung halimbawa, nagsisimba nga, totoo, hindi naman talaga marangya ang kasuotan, pero lumilipad naman ang isip, ayaw naman makinig ng ebanghelyo, balewala din yan. Kundi siyang nararapat sa mga babae na magpakabanal sa pamamagitan ng paglilinis ng sarili nating kalooban. Sa pamamagitan ng mabubuting gawa. Dapat po, kay nandyan man ang leader ng simbahan, o nandyan man ang asawang lalaki o babae, o nandyan man ang magulang o kapatid sa pananampalataya, dapat po totoo tayo sa kanila. Na para tayong ang pakiramdam natin, merong nakatinging mata sa atin, sa makatuwid bagay ang Diyos. Para tayo'y magpatotoo sa pamamagitan ng mabubuting gawa. Ang babae mag-aral na tumahimik na may buong pagpapasakop. Ngunit hindi ko ipinahihintulot ng babae magturo, ni magkaroon ng pamumuno sa lalaki, kundi tumahimik. Kaya po, kung may mararanasan kayo, o kaya may makita kayo na isang babae na nangangaral ng salita ng Diyos. Dito po, ang salita ng Diyos ay hindi po nagbabago. Tao lang po ang nagbabago. Tingnan natin kung anong sabi dito. Hindi ko ipinahintulot na ang babae ay magturo. Halimbawa, yung babae, siya na nagpipreach ng gospel. May kapamahalaan na siya sa lalaki. Pero ang Biblia, hindi nagbago. Sa makatuwid, kapag ang isang leader, lalaki, halimbawa, bigyan niya ng pagkakataon dahil magaling naman magsalita para mag-ebanghelyo, hindi po pala yan nakalulugod sa Diyos. Bakit po? Lalaki yung mahalaga sa paningin ng Diyos. Sapagkat si Adam ang siyang unang nilalang saka si Eva.
At si Adam ay hindi nadaya, kundi ang babae nang madaya ay nahulog sa pagsalangsang. Kumbaga, ang Diyos po kasi may pamantayan. Kung sino ang una niyang nilikha, dahil ang una niyang nilalang, lalaki, nandoon yung kanyang pagtitiwala sa isang lalaki. Kaya naman, ang evangelio o ang pangangaral ng salita ng Diyos, ipinagkakatiwala din sa tagapagpahayag ng mga lalaki. Sa makatuwid, ang pamantayan ng Diyos ay hindi nagbabago, iisa lang. Pero pagdating sa tao, pati babae, ipinapahintulot na rin ang mag-aral at magturo ng mga kasulatan. Pero yan pala, hindi nakalulugod sa paningin ng Diyos. Sapagkat una nang nilikha si Adam, saka si Eva. At si Adam, kahit ni minsan hindi siya nagdaya ni Satanas, kundi nagkasala na lang si Adam dahil matapos na tuksohin si Eva sa pamamagitan na kumain ng isang pagkain o bunga ng kahoy na ipinangilin ng Diyos. Sa makatuwid, pag ipinangilin, ibig sabihin, kumbaga, hindi mo talaga pwedeng gawin yun. Pero si Adam, alam niya kaya hindi niya talaga gagawin. Pero bakit si Eva ang nadala? Dahil, kumbaga, yung kautosan na lang ng Diyos, ang pagpangilin doon, narinig mismo ni Adan. At ipinasa niya na lang kay Eva. Siyempre, nagduda si Eva, totoo kaya? Na kapag, ano naman ang ginawa ni Satanas? Di ba sabi, sa oras na ika'y kumain niyan, ikaw mamamatay, sinabi kay Adan. Sinabi naman ni Adan kay Eva, huwag kang kakain yan sa oras na ikaw ay kumain yan, ikaw ay mamamatay. Anong taktika ni Satanas? Hindi ka mamamatay, kundi magiging Diyos ka rin naman. Siyempre, hindi. Sinalangsang ni Satanas yung bilin ni Adan kay Eva na sa oras na kumain ay mamamatay. Pero ano sabi ni Satanas? Hindi ka mamamatay, kundi ikaw ay magiging, siyempre magiging kapantay mo na yung Diyos. Di pala, ang pagka-Diyos ay hindi naman kundi, hindi siya kalagayan, kundi ang mga kaunawa ng masama at mabuti. Kaya tayong mga tao, bakit hindi niya pa sinusupil si Satanas? Bakit nandiyan pa rin siya? Binibigyan niya pa rin ng pagkakataon subukin tayo, tuksoin tayo.
Para may laban. Para ang tao may choice kung doon ka sa mabuti o doon ka sa masama. Tayo po ang gagawa ng sarili nating daan. Kung tayo ba'y liliko sa kaliwa o sa kanan, tayo ba'y susunod sa Diyos o tayo ba'y tatalikod sa Diyos. Kaya may choice po tayo. Halimbawa, ang gusto ng Diyos, kada linggo magsimba ka. Ang gusto naman ni Satanas, huwag ka ngayon, sa next week ka na. Di ba ga, panlilinlang yan. Kung tutuusin, pwede naman pala. Hanggang sa naulit-ulit. Kaya dapat po, pag-aralan natin yung mga taktika ni Satanas. Ang sabi dito, sa mga babae, ngunit ililigtas siya sa pamamagitan ng panganganak kung sila'y magsipamalagi sa pananampalataya at pag-ibig at sa pagpapakabanal na may hinahon. Totoo. Ibig sabihin, nakabayad na pala ngayon dahil ako'y nanganak na. May kondisyon ba po? Anong kondisyon? Kung sila'y magsisipamalagi. Kahit isang dosina pa yung ipanganak mo, kung hindi ka naman namamalagi saan? Sa pananampalataya na nakasalig kay Kristo at pag-ibig na wala tayong kinikilingan kahit yung kapwa natin yan, araw-arawin tayo niyang paninira. Ipanalangin pa rin natin sila. Yan yung pag-ibig. Hindi yung galit sa atin, galit din tayo. Eh, gumanti tayo, di kabilang na tayo nila na masama. Kundi, sa pagpapakabanal, yung paglilinis palagi ng ating sariling kalooban. Yan po, inuugnay lahat yan sa panalangin. Halimbawa, totoo, meron tayong pananampalataya, pero wala tayong lakas para gawin yun. Na magpatotoo tayo sa pamamagitan ng gawa dahil ang ginagawa natin yung dati pa nating pagkatao. Idaan natin sa panalangin para palakasin ang ating kalooban. Halimbawa yung pag-ibig, yung galit natin sa tao, nandiyan pa rin. Kapag tayo po ay dumalangin, baka sakaling yung naririyan na galit mapalitan ng pag-ibig. At mahabag tayo doon sa tao na kaya natin, ay kaya tayo nagagalit sa kanya dahil kapantay pa lang natin siya. Pero kung meron na tayong unawa, aaralin mo, ang ginawa niya pala sa akin, kapahamakan niya pala yun. Mapakita mo yung pag-ibig para pagdating ng huling panahon, magkakasama tayo doon sa kaluwalhatian ng Diyos.
Kaya ang ibig ng ating dakilang Panginoon, lahat ay mga ligtas. Eh, kung tayo naman gusto natin, tayo lang yung maligtas, wala tayong pakialam sa iba, ang tawag diyan, makasarili, o kaya sakim. Ang kaligtasan po ay para sa lahat. Isa lang ang Diyos at isang tagapamagitan sa makatuwid bagay, si Jesu Kristo. Kaya mawala, okay na kailangan alisin na po natin sa ating pag-iisip ang galit, ang puot, kundi palitan natin yan ng kabanalan, pananampalataya, at pagpapakabanal, ang palaging paglilinis ng ating sariling kalooban sa bawat oras na tayo'y nagkakamali o nagkakasala sa kapwa man o sa ating kaibigan o sa ating mahal sa buhay. Siguro hanggang dyan na lang muna ang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos at pagpalain tayo. Ano man ang ating mga kahilingan, idulog natin lahat sa Diyos sa pamamagitan ng pagsamo, pananalangin, at ipagkakaloob lahat ang kasagutan sa ngalan ni Kristo Jesus na ating Panginoon at Tagapagligtas. Salamat po at magandang hapon sa ating lahat.